Matagal na naman.
Tagal na yun.
Matagal na yun, siguro ilang taon na.
Mm.
Ewan ko lang kung merong relevance yun.
Oh.
Mm.
Naku, alam mo, nakita ko ng mga pisa nung boyfriend ko, bakit ako meron parang dugo sa ganyan, sa ganyan.
Ah,
Sabi sa akin, ate, ano yan? Salita Espanyol, kasi Dominicano yun.
Oo.
Sabi ko, alin, ayan, sa mukha mo, saka, saan ka?
Parang may nakikita sila.
Welcome po uli sa aking channel, at sa lahat ng mga subscribers, sa mga bago pa lang welcome po.
Oo, talagang, ano, parang may dugo. Sabi niya, tsaka pa galing?
Kung may hilig kayo sa bagay spiritual,
Ba't ang ganyan ang mukha mo?
Ah, manghuhula
Sabi ko, hindi
mga bagay na
ka.
ko alam.
kakaiba, tungkol sa third eye, palm at card reading, ito ay gabay lamang.
Tapos parang may, talagang alam ko parang may,
Mag-like, share, subscribe, at hit na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod na mga video ko. Salamat po.
siya, inaano siya.
Hmm.
Tapos ako, matagal ba yun? Matagal na naman.
Tagal na yun.
Matagal na yun, siguro ilang taon na.
Mm.
Ewan ko lang kung merong relevance yun.
Oh.
Mm.
Naku, alam mo, nakita ko ng mga pisa nung boyfriend ko, bakit ako meron parang dugo sa ganyan, sa ganyan.
Ah,
Sabi sa akin, ate, ano yan? Salita Espanyol, kasi Dominicano yun.
Oo.
Sabi ko, alin, ayan, sa mukha mo, saka, saan ka?
Parang may nakikita sila.
Oo, talagang, ano, parang may dugo. Sabi niya, tsaka pa galing? Ba't ang ganyan ang mukha mo?
Ah, manghuhula ka.
Sabi ko, hindi ko alam. Tapos parang may, talagang alam ko parang may, sabi nila, yung daw babae na nagkakagusto sa boyfriend
Mm.
Sa boyfriend mo may marunong?
ko, marunong gumawa.
Oh, yun, ayun.
Ah.
Kaya nga sabi ko sa'yo gawa ng tao 'yan.
Marunong daw gumawa yun, nagbabayad sa kanya sa probinsya nila kasi maraming ganyan.
Mm.
Hmm.
Eh ngayon, pero matagal na yun eh.
Kaya nga, eh. Kahit na.
Yung tagal pong yun, eh, hindi naman natanggal.
Yung tagal kong oo, hindi
Oo.
Gawa ng hindi naman kayo nagpagamot, eh.
natanggal.
But yun ang nagtaka lang ako, bakit?
Oh, doktor kung
Tapos noon, pero bumalik na, bas, iniwanan ko na yung boyfriend ko, ayoko na, sabi ko, ayoko na.
Mm, mm.
Tapos na tayo. Pero siya naman ang bumalik sa akin.
Mm.
Hanggang ngayon.
Oo nga. Eh,
Hanggang ngayon, oo.
Oh, eh, kaya nga.
bumabalik naman sa'yo, oh.
<coughs> Oo.
Eh, kaso ayaw mo na.
Kaya isipin mo may oh, ngayon ako hindi po ako mangangako ano, pero ito ay ako po ay naniniwala na yang sakit niyo po, kalahati ng sakit niyo gawa ng tao.
Ayoko na sanang, ayoko.
Yung sakit normal na.
Ha? May normal kayo sakit, pero kung mas lamang yung gawa ng tao, mas mabilis kayong gagaling.
Mm.
Hindi ko sinasabi na sige balikan niyo ako, magpasalamat kayo, bahala. Ang importante po sa akin, mapatayo ko kayo dyan, mapalakad ko kayo dyan, mapagaling kayo.
Hmm.
Yun ang importante ha.
Mm.
I-post ulit natin. Ang hirap kasi nung may sakit.
Kita ko dyan sa labas, oo. Sabi ko, naniniwala ka ba?
Sige po.
Try natin. Sabi ko nga, oo daw. Kaso kakauwi lang yun, magpapahinga pa.
Okay lang po yan. Gusto ko nga po yung marami. Nagagamot na ako ng maramihan.
Kaya nga, biyaya eh, no?
Hindi kasi marami makatulong.
Biyaya, biyaya din sa amin. Oo.
Mga pangalan po nyo.
Makatulong din.
Oh.
Magkano kayo?
Mm. Pinsan ng asawa ko yan. Di ba, social tayo, aircon, no?
Yung asawa niya, hirap na hirap. Pero ngayon, maliwalas na po ito. Tumaba na yung asawa niya. Ang payat nun.
Oo, mataba. Ginamot mo rin yun?
Ang payat nga. Oo.
Oo, yun ang kaya kanya akong nakilala.
Ate Aurin, nakaputol pala siya ng puno. Kaya pala siya nanghihina din eh.
Ah, siya.
Oo, hindi siya nagtabi-tabi. Doon sa may haite.
Hindi po namin alam yun.
Kasus Maria.
Matagal na yun. Nung nalaman ko na nagpaputol, nung natawas lang.
Malay mo.
Hmm.
Oo, tagal-tagal na nun, nasa haite pa siya.
Doon lang lumabas sa tawas.
O sabi mo, matagal ka na din. O ganun talaga, kahit
Oo, matagal na 'to.
Oh, yan.
matagal na,
Tagal na rin po.
Matagal na yun, eh. Ilang taon na yun?
yung sakit nandyan, oo, nababawasan din. At may dasal ka lang, gagaling din. Ganun lang yun.
Mga 2016 pa yun, o mga 16, ganun, 15, 16.
Ah. Tagal na pala, Ate Au.
Mm.
O, yan mo na.
Pero naputol na kayo ng lalaki.
Hindi siya bumalik sa akin, ayoko na, sabi ko, ayoko na,
Oo.
Ayaw na nga niya.
iniwanan ko na siya, ayoko na nga, eh.
Okay. Isipin niyo po, hanggang ngayon, nandyan naman yung lalaki sa inyo.
Ngi Oo.
Iisipin niyo, yung babae ba hindi ba magagalit? Kayo pa rin?
<laughs>
Oh. Maiintindihan ko yan.
Eh, may asawa naman yung babae.
Kahit,
Kaya nga eh.
Iba-iba anak, iba-iba lalaki, may asawa eh.
Eh, may ganon. May ganon. Gusto makarami.
eh, ganun po eh, natira na po kayo eh. Matatanggal ba yun kahit na nag-asawa na siya?
Kaya nga. <laughs> Makikita naman kung bad spirit or spiritual na ano, ganun lang naman yung kay Elias.
Hindi kayo makahinga.
Mm.
Nakakahinga, may nakasaksak sa bibig nyo. Lalo, dumating na po yung time na kala nyo mamamatay kayo.
Mm.
Ah, o di ba, ate, hindi ka makahinga?
Na parang di na talaga kayo, feeling nyo
Kaya nga pinadoktor ka, di ba?
'Di ba nag-ospital ako, nagpa-ano
wala na.
Oo.
ako nung isang araw,
Oo, na-hospital nga yan eh.
Kala nyo hindi na po kayo
Pinasama ng kapatid niya. Kahit
Oo.
okay.
buti na lang, naniniwala ka sa mga dila.
Ayan, nakikita nyo po ah. Ayan po, nakapikit kayo.
Hmm.
Ito po yung ilong nyo. Ito po, oh, makikita nyo, ito yung ano, bibig.
Oh.
Hmm.
Oh, hindi kayo makahinga. Kala, sa part na to, para kayo feeling nyo, mamamatay na kayo.
Hmm.
Ito po yung bibig. Oh, yan yung bibig. May nakasaksak dito.
Hmm. Oh, binarahan pala kayo.
Nakapikit yan. Nakita mo, nakapikit.
Oo nga, no? Oo nga.
Ito, may nakasaksak dito. Ayan, oh. Nakapikit kayo niyan.
May gumagawa pala sa'yo eh.
Ilong, may nakasaksak dito. Para hindi kayo makahinga.
Hmm.
Ito yung ginawa. Pero yan, kahit hindi ko po nakita yung oxygen, kita naman po na may mata. Ayan, nakapikit.
Mm.
Kita naman po namin siya.
Nag-oxygen pa yan, eh, Kuya Elias.
Oo, oh, yan nga yung oxygen. Nakita mo nga dito, oh, nakahinga siya, nakahiga, oh.
Oo.
Nakahinga siya.
Ah.
Ibig sabihin, may
Diyos ko, ano ba yung ate Au? Napati oxygen pala, nakatabi mo na.
wala naman, minsan nga, parang wala din silbi. Minsan, di ba po, kahit may oxygen, parang hirap pa rin.
Oo, aso.
Opo, kasi po may tao.
May tao ka, may bisita ka pala eh.
Gawa ng tao yun. Yung kulam yun eh.
Mm.
Kulam po yan eh.
Mm. Parang,
Gagaling po kayo, nanay. Babalik sa kanila yung ginawa nila sa'yo.
ah,
Pag gumaling po kayo, una-una nyo pong puntahan, simbahan.
mm,
Pasalamat kayo doon.
mm. Oh, andyan lang simbahan, oh. Ilang hakbang lang.
Parang ano siya, oh. Parang nakalagay pati kayo sa ano. Pag tinignan nyo po siya, para siyang, parang nakalagay kayo sa bote.
Ano ba yan?
Tingnan nyo po, lalagyan natin ng ano ha, para makita nyo po ha.
Kaya pala hindi makahinga. Pwedeng gawin ganon?
Opo, yung espiritu kinukulong nila, lalagyan nila yung bote po, lalagyan nila ng pangalan nyo, lalagyan ng manika.
Ah, ah.
Hindi na po kayo, pag nasa bote kayo, may hangin kayo? Wala, eh sarado eh.
Diyos ko, kaya pala to.
Ayan po, tingnan nyo po ha.
Kaya pala to.
Ayan, papakita ko sa inyo.
Hmm.
Ito po yung takip.
Ano ba yan?
Ito po yung bote. Kita nyo po, ito po yung ilalim.
Kasi hindi naman siya talaga tunay na may asma.
Ayan yung bote po, kita nyo no. Yan yung bote. Ayan, bote yan eh.
Hmm.
Yung bote. Bote po yan. Ito po yung takip ng bote.
Hmm.
Yan, bote yan.
Hmm. Mm.
Nakikita nyo po, sa loob po, meron pong muka. Kayo po yan eh.
Hmm.
Same lang po. Tapos nakita nyo, lagi may, sa bibig po lagi merong parang bilog.
Hmm. Mm.
Ibig sabihin, nakaano, parang silyado.
Silyado. Oo nga no.
Mata, ayan o.
May mata, may mata.
Siya yan eh. Tapos ito yung bibig niya oh, nakasarado.
Oo nga.
Yes, pero bote to, bote.
Parang sipon yung pinirihan.
Bote po yan, ha? Ang siste, wala na kayong hangin, nakabote pa kayo. Kaya alam nyo po yung kahit humihinga kayo, parang walang hangin.
Muna yung tanggalin mo na yung ano, yung binasok saksak dyan sa'yo.
Babae ha, akin na po. Hindi, sa akin po, hindi naman po kailangan, ano, dadasalan ko lang po kayo at huhugutin ko siya dito. Ayan, makikita nyo po, ayan o. Ayan, papantayin natin tong dalawa. Ayan. Tapos makikita nyo po, mahaba ito.
Mm.
Ito po yung manggagamot ha. Ngayon, tatanggalin ko siya.
Mm.
Didikit ko po itong kwintas. Normal po na uminit ito, taka medyo konting sakit. Pagbilang ko ng tatlo, isa, dalawa, tatlo, hilahin ko gano'n. Ibig sabihin ko, palalabasin ko na yung negative. Ha?
Mm.
Dito muna po, ibaba natin. Pax nominate sample. Labas. Labas. Sa sikmura po ha. Doon ka po sa kabila. Kita niyo po kanina nung pinagpantay ko siya, mahaba ito. Ngayon po pinasingaw ko po siya o pinalabas ko po. Kita niyo po, ito naman kabila. So ito naman. Ito po ay yung sinasabi ko kaninang babae.
Hmm.
Hindi ko po siya kilala pero bahala na pong itaas. Ha? Ganon din po. Umiinom pa rin yung asawa mo ng tsaa.
Oo.
Pwede mo bang ipainom dito yon? Pwede ka bang ano po yun, herbal? Ha?
Paragis.
Parang tsaa lang.
Mm.
Nakakaganda po minsan yung mainit para sa atin, lumulubog ang ating paghinga.
Mm. Maganda yun.
Pero yun po herbal. Ha?
Hindi.
Nagpadilig tsaa na paragis.
Paragis tea.
Paragis din.
Saan nakabili nun?
Sa
Kaka-delivery nga lang sa akin, 4 na balot na nga lang yung naabutan ko, eh.
yun pong nagpapagaling ngayon sa asawa niya.
Nagpapalakas din sa kanya.
Ayun.
Opo, gamitin niyo po yun ha.
Mm. Hmm.
Makakalakad kayo, maniwala kayo, makalalabas kayo ng bahay.
Yung paragis.
Saan nakabili nun?
Ha?
Sa online.
Online.
Tapos meron din kaming tablet.
Meron po niyan.
Bukod pa sa tsaa, may tablet, meron.
Ay, ba sinasabi mo noon sa akin?
Hindi, iba naman yung intra.
Ay,
Iba naman din yun.
Ito po mura lang.
Ito mura lang yun.
Ito mura lang po. Pero inumin niyo po ito ba?
Mura lang yun.
Sasabihin ko sa inyo, lalakad kayo.
yun.
Wala na pong ganyan.
Mag-inom ka nun. Bumibili din kami ng ano, ng halaman talaga siya, nilalaga na namin.
Ha?
Anong halaman yun?
Paragis.
Paragis din.
Saan nakabili?
Na ako, nakakakuha ko na dyan sa tabi-tabi.
Minsan hinihingi ko lang din kay ano, sa kinukuha sa Tagaytay. Tapos meron din kaming tea na binibili, meron din kaming capsule din.
Maganda yun, may iniinom pa, mayroon pang tsaa. Gusto mo po, mas maganda yung capsule. Gusto nyo po, tsaa, nasa inyo.
May capsule din.
Oh, pantay na po.
Kung kaka-delivery lang sa akin.
Pantay na po. Sarado natin ha. Kapagin natin. Ako na lang magpapagpag.
Mm.
Bumalik kayo kung saan kayo galing. Ha? Kung malayo pa ang pinanggalingan nyo, bumalik kayo doon. Ha? Wala namang kasalanan tong taong to eh. Hintay na po.
Yung tuhod-tuhod din niya, masakit.
Pero Katoliko po kayo.
Oo.
Okay.
Yung tuhod niya, sobrang sakit din yan.
Ay,